Kung kayo ay tenant lamang at hindi naman kayo may-ari ng lupa, at dapat ang usapin na ito ay ang may-ari mismo ng lupa ang mag-confirm, no? Kung hanggang saan talaga ang boundary ng kanyang lupa. Kasi tenant lang kayo. Ibig sabihin, kung kayo ay kasalukuyang in possession sa lupang sinasaka, inaangkin ng kabila, ay huwag ninyong basta isurrender ito. Ang kausap ninyo ay yung may-ari ng lupa. Ipagpatuloy ninyo ang inyong pagsasaka at iparating ninyo sa may-ari ng lupa na inyong sinasaka ang nagki-claim na pati yung sinasaka ninyong lupa ay inaangkin. Ang maging basihan dito, of course, ay depende niyan sa dokumento ng may-ari ng lupa. At ganun din doon sa kabila, kahit na ito ay walang titulo. Posible rin na may tax declaration certificate sila o kaya meron silang katibayan o deed of sale o anumang legal na kasulatan. Lamang.